Bali, walang pasok yung mga ibang estudyante, mga kanoypi. Ah, hindi ko lang alam yung ibang ano, ibang paaralan kung may pasok. Dito sa elementary, wala ding pasok yung ano, yung mga service ko diyan sa pastry, yung apo ni Madam Luz. Pati yung ano, yung apo ni Auntie Lisa, wala din. So, antay tayo mga kanoypi ng ibang pasahero, no? Parang Sabado lang ah. <laughs> What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Bali, tinanghali tayo ng labas. At uh, tinapos ko munang i-upload yung video ko kahapon. At ngayon, hindi natin siservisan sila Auntie Lisa ngayon dahil walang pasok daw yung kanilang apo. Ayan. So, six twelve na ng umaga mga kanoypi. Pinapainit ko pa lang yung makina ni Mia para makalabas na rin ako. Ayan, napunasan ko na rin yung upuan niya mga kanoypi. Okay. Ayan si Mia ngayon. Ayan, palabas na tayo mga kanoypi. Sara ko lang yung gate. Wala kayong pasok? Wala? Ay. Kala ko meron. Sige. Wala palang pasok yung mga estudyante na yun, mga kanoypi. Tayo nantay. Baglakit dita, tuyat nagikutan.
Wala. Pwede mo ka lagi tulog ni kaluyan.
Amadi nga gituludan.
Unsa no?
Kasano ka kinuadat ta sa angon eh.
<laughs> Wala nga paiso. Lugi kay patay niya.
Thank you, ante. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng fifty pesos kay auntie. Ang buhay na mano natin mga kanoypi. Ayan, may pasahero tayo mga kanoypi. Sige. Ayan, nagbigay naman ng trenta mga kanoypi. Ayos. Hanap ulit tayo ng panibagong pasahero. Bali, walang pasok yung mga ibang estudyante mga kanoypi. Ah, hindi ko lang alam yung ibang ano, ibang paaralan kung may pasok. Dito sa elementary, wala ding pasok yung ano, yung mga service ko diyan sa pastry, yung apo ni Madam Luz. Pati yung ano, yung apo ni Auntie Lisa, wala din. So, antay tayo mga kanoypi <laughs> ng ibang pasahero, no? Parang Sabado lang ah. <laughs> At wala din akong nadatnan dito na ano, na tricycle. Mga kasama kong pumipila dito sa A G L, wala pa sila. So tayo na naman yung magkakarga, no?
Ay, Marcos, dalawa tayo sa likod. Dali ka na.
Hindi na.
Hindi tayo magkasya. Marcos, dito na. Dalawa tayo dito.
Kakalog kita ba?
Dito na. Dalawa tayo. Hindi sila magkasya na ako.
Iya po.
Saan kay Madam? Sa temple?
Sa temple ko. Yung paa mo na, taas mo paa mo. Pataas mo yung paa mo. Yung paa mo, alisin mo. Hindi ako makakita. Ano mo, hindi pa ako makakita. Wait lang. Kapandad.
Sir.
Ano ka naman? Water mo, hawakan mo yung water.
Ang dulas tong ano.
Magkano po isa?
twenty, madam.
May twenty ang isa.
Oo.
Oh, punta na lang muna kayo doon. Oh my God! Bakit? Bakit? Ay, dito na tayo. Sampung piso lang naman yung sa
twenty daw isa.
twenty ang isa.
Uh, ay.
Pati adult na yun. Ay, pati bata na.
Hindi, twenty na lahat-lahat kasi binayad namin kahapon.
Oh, madam, kayo na lang.
thirty din.
Kung gusto niyo, madam, pick upin ko na lang kay mamaya.
Hindi na po, last na po kami namin ngayon.
Ay. Ay, last na.
Uwi, uh, hindi na po kami uwi ng tanghali. Hindi na po kami kakain.
Ah, sige, madam. Thank you.
Salamat po. Sana no pass pa.
Oo.
Sa akin, tapos na yung
Hindi si brother nga ron.
Ayan, mga kanoypi. Natid na natin yung pasahero natin. Thank you, sir. I see you, mading.
U C O po.
Ayo, see you. Hmm. Bali yan, mga kanoypi. Kumita tayo ng sixty pesos. Bali, papunta tayo dito sa ano, mga kanoypi, Memorial Park. Ah, uh, pinapaayos namin kasi yung ano, yung puntod ng magulang namin, kamag-anak.
Andito yung isa mga kanoypi. Ayan. Yung lola ko at lolo ko. Ayan, bali pinalagyan ng ano, semento. At ngayong araw siguro magtatanim sila ng ano, ng Bermuda grass. Ayan. Inaayos na nila. Tignan natin yung nandun sa dulo, mga kanoypi. Sila yung gumagawa eh. Ayan. Andito tayo sa memorial mga kanoypi. Bali ito, yung sa nanay ko. Ayan. Tinanggal muna nila yung lapida dito. At yan, kahapon nabitak yan eh. Inayos nila ngayon. Inayos nila kahapon siguro ng hapon. Nagpunta kasi ako ng umaga dito mga kanoypi. Eh, nakita ko na may bitak-bitak yung ano, ginawa nila. Ayan. Nirepair na nila mga kanoypi. Ayan. So maglalagay sila ng lupa na bago. Pati dito sa tatay ko eh. Ampay ni Abel, no. Nya, tayo tatay latag aji ko ana. Tatay latag aji Bermuda na.
No maalat no mahal dapat ang tama. Malom. Malom mamula na no.
Kay madi mabalin ti bigat.
Magaling mo, no maramdaman malo. No no di no kukusuro daw.
Bali, ano mga kanoypi, naglagay sila ng bagong lupa dito. At ngayong araw din nila na ano, tatamnan ng Bermuda grass. Ayan, pinaayos na ng kapatid ko na nasa Bahrain dito. Para sa November one, maganda-ganda yung ano, yung itsura ng ano, puntod ng magulang namin. Ayan, may pasahero tayo ulit mga kanoypi. Saan kaya to?
Boss, may punta na tayo sa Street.
Saan ba na sir? Peace.
Sa Street, boss.
At yung kulay green na balay.
Dito?
Ating sa emergency ha.
Ah, sige ante. Ayan mga kanoypi. Nahatid ko na yung pasahero ko dyan sa, ano, sa emergency hospital. Binigyan naman ako ng one twenty mga kanoypi. Ayos.
Ay, sigumura sa aso. Dadi ni amo na to gamor ka. Iyog-iyog na sugag kasama.
Oh.
Bastos na aso. <laughs> Adi nakaruwari ka di di di, di likod.
Wen.
Agtartaray ngam nakalukad dati hindi kami nalipatan sa siguro ngain ko ah. Ngain sira. Ito no makaruwar ke.
Tiliwanda.
Taray-taray. Taray-taray na. Yeah. Okay.
Nagbilag na mo ti sango yon.
Okay, go
Ay.
May, may panahon na.
Wen ante.
Thank you.
Sige.
Biyahe, biyahe, biyahe ka, biyahe ka.
Apanak pa di balay ante mangan.
Okay, thank you.
Sige ante. Kanaw. Ha?
Pagnantayan te pongpong tao. Enda Jimmy.
Dati kiting na.
Ha, jiting nga. Ay, hindi Sabado. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung pasahero natin. Budak ko, babalik tayo nyo nyo. Yung bagay tangay. Ha? Dati ka umpay babalik to, yung nagbasit niyo.
Kaya kami di Bicol, tano lumaitan.
Ha?
Kaya yung Bicol.
Awan, anak mo mininuman.
Parehas kayo na. Parehas kayo. Inatarake mo na. Pinapintas mo na lang na yun.
Kasta naman, hindi ko na iwarang. Labasan tayo. Nako. Magadong kayo mas niyo.
Sticker!
Oh, gagay sa lang ah.
Sticker! Naka-subscribe kami!
<laughs> Ay, ay, ay. Excuse. Hirap dumaan doon mga kanoypi. Saktong-sakto yung daanan. Ayan, nandiyan na si Auntie Libby mga kanoypi. Tanan tay.
Dapat ko matiduwa nga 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 ipa marami sa kanyang ya makatawag ka ta bawal mo.
Ay bawal tag cellphone ta.
Ya, iya ya bawal. Ito na di adi dilagot ko. Hmm. Thank you.
Nay, thank you, ante.
Anak ko, thank you, anak ko. Ano bigat man ay?
Wen.
Yeah, thank you.
Thank you, ante.
Biyahe ka pa eh.
Gawidak pa, ante. Damdaman to na na. Malpas. Malpas nga gawidak.
Mamang ka man, biyahe ka man na.
Wen.
Sige, thank you, anak.
Sige, ante. Ayan, mga kanoypi. Natid na natin si Auntie Libby. Binigyan naman ako ng one hundred. Hatid sundo yun, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Kakatapos ko lang mananghalian. Alas dos na ng hapon. Mag-aalas tres na nga, mga kanoypi. Ayan. May dala na tayo na itlog. Yung kay Auntie Lisa, mga kanoypi, isang tray. Nilagay ko na dyan sa karton. Kunin muna natin to, mga kanoypi, pasahero. Tara, madam. Saint Andrew.
Mommy, I want to sit on you.
Saan kayo, madam?
S M lang.
S M?
I want to sit on you.
four hundred. Ayan, ibaba na natin yung pasahero natin, mga kanoypi. Tayo kayo, madam.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa, sa pwesto nila na auntie. Carl! Nanti nga eh. Ang bati ko na. Itlog. Project ko ha. Lawlaw, awan lawlaw, ana nakakita, lawlaw balayan na. Untad na kanya kadyo nga ata kahit. Ayan, natid na natin yung ano, mga kanoypi. Itlog. Kahit kayan. Parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Thank you, ante. So,
Ay.
oh, thank you. Thank you, ante. Hmm. Binigyan naman tayo ng seventy mga kanoypi. Yung pasaheros natin na nakuha doon sa ano, sa paradahan. Ayos oh. seventy pesos. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung tatlong pasahero natin. Kumita naman tayo ng seventy pesos. At umulan na.